So, eto na naman. Unboxing naman tayo sa isa pa. Ito yung pangatlo na. Puro makeup, guys. Pinapaganda ako ng asawa ko. Charing. Wow! Meron silang binigay sa akin. Sticker. Ay, pwede ko siya ilagay sa phone. <laughs> Yung phone ko, guys, marami na yung sticker. Bigay lang yung mga free. Wow naman, ang ganda. Ang dami ko talaga. <laughs> Ay, excited. Alam nyo, guys, it's just a free. Hindi po ako gumastos, no? Ito lang yung binili ko. Ito, ito, ito. As in, binili ko to. But this one and this one is a free only. Kasi nga, sa ano ko, para pang ads ko. So, ito, oh, free lang yan. Ah, ito yung free. Ito pala yung binili. So, i-ano natin yan. So, ayan. Meron tayong three package. Isa yung free dyan. Ay, isa yung binili. Tapos, <clears throat> ito na. Yung pangat, isa, pangalawa at pangatlo is free na po siya. <clears throat> Marami na talaga akong natatanggap na free, guys. Kaya kailangan gamitin. Ay, sorry ah, yung mga damit kong suot-suot ko. Gusto ko to eh. Paborito kasi lucky charm ko to eh. Madami akong views kapag ito yung suot ko. <laughs> Charing. Oo guys, kasi nga naanuhan sila. Siguro na <coughs> naawa sila sa akin na ang, ang fur ng dating. Hala, oh, ang cute! Tachibana. Wow. Oh! Tumutunog-tunog pa. Oh, something when you put it in your eye. Eyeliner kasi din ito, guys. Ayan, oh. May tumutunog-tunog. Paano kasi? Nauna akong bumili and then nag, meron silang, may, and then another, another company na nagbigay sa akin ng free. Kaya, hindi ko na kinancel yung binili ko kasi mas okay din yun. Mas marami. Kasi mabilis lang tumatuyo, guys. Mabilis lang siya maubos ba? I mean, everyday ka naman kasi magamit. Ayan, oh. Wow, like a cherry blossom. <clears throat> Ang ganda. Nice. I like it. Thank you so much sa ano, mga pa-free ninyo sa akin. Ang dami ko talagang free. Meron na po tayong mga bags na free, pants na free, mga damit guys, mga borloloy. So, ano may magbigay sa akin ng free na gold? Yun na lang talaga. <laughs> Kung may mag-free, bigay ng free gold, no? Wow, ang sarap ng life. So, ayan. Meron na tayo. Wow. <clears throat> Meron pa tayo. <clears throat> So, lipstick na lang. Mag-aabang ako baka may magbigay sa akin ng free lipstick. Kasi ito concealer to eh. So, this one here, pwede na siya. Tapos, kahit ito na lang ilagay, maglagay ka ng, <clears throat> maglagay ka ng mga cream mo na uh, <clears throat> moisturizer, tan, uh, toner, moisturizer, then maglagay ka ng hmm, sunscreen, and then sunscreen, pwede ka na maglagay nito. Oh, yan. Tiyan, makeup, makeup ka na yan. Kasi alangan naman nag-makeup ka na, tapos maglagay ka pa ng sunscreen. E di, unahin mo yung sunscreen and then mag-makeup ka na dyan sa mata mo. Pagandahin mo na yung mata mo, kilay mo. And then dito, konti lang, dyan, blush on. Pero wag na ito na lang siya, oh, kasi maganda na rin siya. Pwede na rin siya gamitin dito, guys. Alam nyo, yung lipstick nga eh. Lipstick, pwede dito, pwede dito, pwede dito, pwede dito. O, di ba? All around ang lipstick. So, <clears throat> yung eyebrow din, dalawang way din siya. Pwede din siya gawing eyeliner. So, pwede din siya. Kaya lang, ang ano lang doon, mahirap doon kasi kapag nagluluha ka, nababasa yung mata mo, natatanggal yung eyebrow na ginamit mo sa eye mo. So, kailangan meron ka talagang eyeliner na sarili para yung waterproof talaga. So, hindi siya matanggal. Kahit lumuha ka ng maraming beses dyan, umiyak ka naman, hindi siya mawawala, di ba? <laughs> Thank you for this all those free. And this one.